6:20 na nga ng umaga, hindi pa nga naka-ready si Kuya Sean, kaya nga pinagmadali ko siyang gisingin at pakainin. Shala, after niya nga kumain at maligo ay pinag-ready ko na nga siya magsapatos para nga makaalis na rin kami. Ako na nga lang yung maghahatid sa kanya kasi nga si Dada ay natulog pa. Alas 7 nga ang time ng pasok ni Kuya Sean, pero ngayon naagahan namin ang pasok kasi nga ma-traffic. Ayaw din kasi ni Kuya Sean ng nalilate kaya nga maaga siya inihahatid. Kapag hatid ko nga kay Kuya Sean ay umuwi na nga rin ako agad. Pagdating ko nga ay tulog pa nga rin si Ellie. Maya-maya nga lang ay nagising na nga si Ellie at pinakain ko na nga din. Pagkatapos ko nga siyang pakainin ay sabi ko nga papaliguan ko na nga hanggat maaga-aga pa. Mga alas 9 ko nga pinapaliguan si Ellie dahil nga hindi masyadong mainit. Medyo may sipon-sipon pa nga si Ellie dyan dahil nga halos lahat kami ay nagkasakit. Si Kuya Sean nga ay 3 days na absent bago nga makapasok sa school. Halos kapapasok nga lang ngayong araw dahil nga sa sama ng pakiramdam. Kahit ano nga pag-iingat mo at pagsiselan mo ay kung tatamaan ka talaga ng sakit ay tatamaan kaya dapat talaga magdoble ingat. O siya, next time na lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna. Salamat!